Itong nalustay sa kaban ng bayan dahil umano sa mga ghost flood control projects, aba, aabot sa seventy-nine billion pesos. Alamin natin ang buong detalye, may balita si Bombo J C Galvez.
Aabot sa seventy-nine billion pesos ang napunta sa ghost flood control projects mula twenty sixteen. Batay sa datos mula sa humigit kumulang thirteen thousand projects na nainspeksyon, kung saan mahigit four hundred ninety-four ang walang aktwal na implementasyon. Ayon kay Senate President Pro Tempore Ping Lacson, tinatayang nasa thirty thousand ang kabuuang flood control projects simula twenty sixteen. Binanggit din ng senador na maliit na bahagi pa lamang ng mga posibleng anomalya ang natalakay ng Senate Blue Ribbon Committee at naipresenta niya sa mga privilege speech noong Agosto at Setyembre ang lawak ng korupsyon sa mga ghost at substandard flood control projects. Nababahala pa ang senador na ang one hundred ten million pesos na naibalik ni dating Department of Public Works and Highways District Engineer Henry Alcantara ay maliit kumpara sa kabuang halagang sangkot, kahit pa inaasahang magbabalik pa siya ng karagdagang two hundred million pesos sa mga darating na linggo. Tiniyak ng senador na handa ang Blue Ribbon Committee na makipagtulungan sa Independent Commission for Infrastructure, Department of Justice at Office of the Ombudsman sakaling may lumabas pang bagong impormasyon na mga gamit para sa pagsasampa ng kaso laban sa mga sangkot. Kasabay nito, sinabi ni Lacson na magsasagawa na ang Senado ng mga hakbang upang maiwasan ang katulad na anomalya sa budget process, kabilang ang pagla-livestream ng period of amendments at pagpapalabas sa publiko ng lahat ng individual budget amendments ng mga senador. Layunin umano nitong pigilan ang tinatawag niyang allocables, leadership funds at iba pang anyo ng pork barrel sa twenty twenty-six national budget. Ayon kay Lacson, nagkasundo ang Senado na bigyan ng kapangyarihan si Senador Sherwin Gatchalian sa pagdedesisyon kung aling amendments ang tatanggapin o tatanggihan. Sinabi rin ni Lacson na nagpasya ang Senado at Kamara na gawing simple ang Bicameral Conference Committee upang pag-usapan lamang ang mga hindi napagkasunduang probisyon at maiwasan ang pagsingit ng mga alien provision.
Pero right now, ang huling computation namin nasa mga seventy-nine billion.
Ah, not one eighty?
Uh, yung one eighty extrapolation yon based on the four hundred twenty plus another two hundred fifty.
Oo.
But yung D P W H submitted to the Blue Ribbon Committee uh, an, uh, an updated report.
Oo.
Actually, lumalabas parang four hundred ninety-four ang total.
Ng
Not hundred, not six hundred plus. four hundred ninety-four ghost projects out of thirteen thousand projects. Nasa, kung i-extrapolate natin sa thirty thousand plus na flood control projects, nasa seventy-nine billion. Still huge, ano?
Opo.
Considering na we're talking of uh, yung naabot ng A M L C so far, as announced by the President, nasa mga twelve billion pa lamang eh, yung frozen accounts. And then si Alcantara, nag-restitute ng so far one hundred ten million plus another two hundred million in two weeks time.
Uh, si Bernardo, I don't know, parang ang estimate ko at least one billion.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.